Mga idol at kabayan, Amerika may malaking pasabog laban sa China. Ayon sa impormasyong inilabas ng Amerika, sa halip na rocket fuel ang gagamitin, tubig ang laman ng mga tangke ng missile ng China. Grabe ang nangyari sa China mga kabayan, kaya pala ang daming tinanggal sa mga opisyal ng militar ng People's Liberation Army Rocket Force dahil sa katiwali. F sixteen Fighting Falcon para sa Middle East dumating na sa U S Central Command. Israel pinasabog ang pinakabagong nadiskubring tunnel ng Hamas sa Khan Yunis. F fifteen ng Israel pinasok ang Lebanon bilang babala sa Hezbollah. Indian Navy napigilan ang pag-hijack ng isang cargo vessel na sakay ang mga tripulanteng mga Indiano at Pilipino. China walang kakayahang magsagawa ng digmaan sa ibang mga bansa dahil palpak ang kanilang mga kagamitan. Ang impormasyong ito ay inilahad ng isang source sa isang pahayagan na ang China ay kasalukuyang nahaharap sa napakalaking problema. Ito pala ang isang rason mga kabayan kung bakit marami sa mga militar ng China ay inalis sa pwesto, kabilang na ang kanilang pinakabagong defense minister. Inalis ng Pangulo ng China na si Xi Jinping ang matataas na opisyal ng militar ng China dahil sa malawakang korupsyon kung saan nagresulta ito ng paghina ng kakayahan ng People's Liberation Army. Halimbawa na lamang ayon sa impormasyong ibinahagi ng source sa Amerika na ang mga missile silo ng China na kanilang ginawa ay hindi gumagana. Wala itong kakayahan upang maglunsad ng mga missiles. Dagdag pa dito, mga kabayan, ayon sa source, laking gulat ng China nang malaman na ang mga missile. Sa ibang balita naman, Amerika nag-deploy ng karagdagang mga F sixteen Fight Falcon sa Middle East. Dumating ang mga U S Air Force F sixteen Fight Falcon sa isang undisclosed location sa U S Central Command Area of Responsibility nitong ika-anim ng Enero taong twenty twenty-four. Magsasanay ang mga F sixteen na ito kasama ang Royal Bahrain Air Force, ang mabilis na mga kakayahan ng Air Force sa pamamagitan ng pinagsamang layunin sa Agile Combat Employment para sa F sixteen Fighting Falcon, K C one three five Stratotanker at Operational Support Personnel. Nagsusulong sa kakayahan ng koalisyon na maging isang malakas na puwersa sa bawat larangan ng digmaan. Sa ibang balita naman, Israel wala pa rin kupas kung lakas lang ang pag-uusapan matapos madiskubre ng Israel Defense Force ang panibago at isa sa pinakamalaking network ng tunnel ng Hamas sa Khan Yunis. Nasabog ito ng puwersa ng Israel. Aktual na video, panoorin!
הנה על שורק נחתו איזה שמחזה מרהיב.
אחי, תמיד יש לי את הפחד הקטן הזה שיעוף את זה על הראש.
הם יורים עוד.
אני
רוצה את המצנח הזה.
מה אתה יורה עוד?
זה זמן טוב, זה זמן טוב לפסטול.
Hindi lang yan mga kabayan, lumipad din sa loob ng airspace ng Lebanon ang isang F fifteen I ng Israel. Ayon sa mga observer, ito ay isang babala ng Israel sa Hezbollah na kayang maglunsad ng Israel ng anumang uri ng pag-atake kapag kinailangan. Halimbawa na lamang ang sunod-sunod na pag-airstrike nito sa isang bahagi ng Lebanon para wasakin ang mga infrastruktura ng Hezbollah. Aktual na video, panoorin!
Yeah, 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 yeah.
Balak na pag-hijack ng mga pirata ang isang barko. Balak na pag-hijack ng mga pirata sa isang barko na sakay ang mga tripulanteng mga Indiano at Pilipino na pigilan ng Indian Navy. Matapos humingi ng tulong ang isang M V Lila Norfolk sa hilagang bahagi ng Arabian Sea, agad namang rumespondi ang Indian Navy sa pangunguna ng I N S Chennai, isang stealth-guided missile destroyer upang tulungan ang nasabing pangkomersyal na barko. Naglunsad ang Indian Navy ng isang helicopter sakay ang mga Indian Navy Marine Commandos upang itaboy ang mga pirata. Aktual na video, panoorin!
Laban Pinas.